Hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga kapwa ko ka-viewers. Uh, from Luzon, Visayas at Mindanao, mag-a-update lang po tayo no, sa ating tanim na ampalaya na sa ngayon ay eight days na. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers, isang beses na po ito na didiligan natin ng fertilizer. So ang variety po ng ating ampalaya, share ko lang po sa inyo, uh, yun ang Mestiza F one. So yung banda sa dulo ang Galaxy Max F one. Okay. So ang location po natin ngayon mga kapwa ko ka-farmers ay nandito po ako no sa uh, San Roque, Bauan, Batangas, kung saan uh, lilipat ng ibang lugar sa pagpa-farming. So ngayon, uh, first time ko lang po dito nakatanim ng apat na variety na magkasabay mga kapwa ko ka-farmers. So may talong tayo, may kamatis tayo, may pipino, at saka meron pang sili, no, kaming natin, at saka, at saka yung uh, kalabasa na bago sa Swiss, yung uh, Sophia F one, Sophia F one. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ito po. So kadalasang planting distance ko sa pagtatanim ng mga ampalaya mga kapwa ko ka-farmers sa aming lugar sa probinsya sa Zamboanga del Sur, uh, hill to hill half meter, no, uh, hill to hill one meter, row to row two and half meter. So ngayon, uh, tama naman yung ano natin, uh, row to row two and half meters naman. Tapos yung hill to hill natin ay hindi po ito aabot. So kibale yung four meters natin ay tatlo ang ilalagay. So ang nalagay natin apat. Kasi kitang-kita ko dito mga kapwa ko ka-farmers, compare sa amin sa Zamboanga, medyo mahina ng konti yung Mestiza at saka yung Galaxy Max F one. So kaya nga uh, yung hill to hill ko na uh, one meter, uh, siguro na lang sa mga thirty-six inches, no. Okay, so yun na lang po mga kapwa ko ka-farmers ang sukat ko sa hill to hill. Kasi mahina sa tingin ko ang uh, usbong ng mga pananim natin dito sa Bauan, Batangas. So ito na po, oh. Isang beses, no, uh, one week na ngayon, may ano na, spring na siya. So makikita nyo. Oh, so kahit mahina siya mga kapwa ko ka-farmers, pero uh, kitang-kita pa rin natin ang kanyang performance. So yun po ang Mestiza F one. So sa bandang dulo mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang Galaxy F one. Okay, so sa mga baguhan at mahilig sa ganitong usapin, bago tayo magtapos, huwag naman nyo kalimutan, no, mag-like at, at uh, saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video. Okay, so yun lang po siguro bago tayo magtapos. Shout out po sa lahat ng mga bago kong mga viewers, no, mga sharer, commentator, at sa lahat ng mga Christ, uh, subscriber ko. Okay, maraming salamat po sa ating lahat. God bless. Hanggang dito na lang. Bye-bye po.